Okay mga boss, meron po na naman dinala sa ating unit, old super old model na Rusi. Okay, yan po ang itsura niya. Tapos yung butas po ng tornilyuhan ay malayo sa kanyang kabitan. Ito, paano kayang diskarte gagawin natin dyan? I-diskartehan na natin yan. Okay, may nagdala sa atin na to. Super old model naman siya. Tapos ang susian niya ay ganyan na. Kita nyo, ang sama. Oh, ang pangit. Talagang ano, sirang-sira. Tapos yung kabitan niya ng ano, ito, wala na, sira na. Okay, yan. Yan ang itsura niya. Hmm. Nakita naman, oh. Yan, paano diskarte nga. Tapos sira yung panggilid na yan. Kasi nag-running clutch na siya. Yung, yung clutch niya dun sa bell ay running na, running. Talagang kahit naka-minor, umaandar. Yan, oh. Yan ang pangit na niya talaga. Talagang kung ano ay sobrang old model to. Yan. Ito, mga sira na to. Papalitan na. Yan. Super old na. Kulay dilaw na rin. Okay, yung karburador check natin, yung mga wirings. Tapos eh, palit na rin siya ng battery operated na ano, abitak na rin, no. Pero okay pa naman ito. Super old lang talaga. Okay, yan po ang itsura niyan sa una. Papagandahin natin yan. Sa susunod ko ng vlog yung maganda na siya. Super old po ito. Super old na pinakaunang-unang scooter ng Rusi na nilabas. Phase out na phase out na to. Ito siya, yung itsura niya. Hmm. Old model. Pero okay pa ang makina. Okay, dinayo lang tayo rito ng tiga Alaminos, Laguna, para ipaayos to sa akin, pagandahin, pinturahan. Okay, yan siya. Yan, ganyan na itsura niya. May mga gas, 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 gas. Yan, mga pinagtakloban pa. Tinakloban yan ng hula ko dito. Tinakloban ito nung may yung nabibili sa Lazada, yung takip, yung para nakakumot siya, yung parang ganon. Ayan, no. Oh, yung mga ano niya. Talagang super old to. Medyo hihirapan na tayo dito. Ay, hulog pa. Okay, yan.
Yan siya, oh. Super old talaga. Mga kaibigan, super old siya. Yun ang itsura niya. Okay.
Ano?
Sige.
Parang bagong lumalagot ako eh.
Sige, paikutin mo. Sige. Ayan mga boss, ito, hindi naman dito yung maingay eh. Buo lahat ng bearing eh. Buo din to. Ito, buo din. Pero, buo din to. Pero yung ingay, di pa rin nawawala. Ngayon, nakita na namin yung sira. Ito. Ayun oh. Sino ba nagkabit ng gulong nito? Ba't nilagyan yung Jolene sa loob? Oh. Eh kahit sino magaling, masisira ulo rito eh.
<laughs> Ang may sanay yung nag-vulcanize.
Okay yan. Ang apakan po niya ay ganyan lang. Yan. Sa kabila. Apakan ng kabila niya. Ang pangit lang ng apakan.